Woo! Ang lamig!
<laughs> Ligo na po ang papa ko. Kanina pa, vlog din ako dyan. <laughs> Po, kasya po ako dyan, pero ang laki-laki po ng uh, papa ko po.
Naka-play ka?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Kala ko hot spring to. Ang resort natin.
Look at your face!
<laughs> Ang lamig.
Wala po kaming gastos para sa swimming pool. Sa, may isa pa po ito doon. Sakay ko doon pero nalalaba pa po sa
Woo! Ang lamig! Lamig ng tubig.
lamig.
Kala ko hot spring.
<laughs>
Hindi pala hot spring. Woo! Layo ka sa akin. <laughs> Nilalamig ako.
Sabi ko sa iyo, eh, nalalamig din ako. Isto lang.
Woo!
Look at your face.
Dito kami naliligo.
Pero, dito lagi tayo
Libre. Sa ilalim ng mulberry.
para, para pag nahulog yung <laughs>
Mulberry. Nganganga na ako. <laughs> Hintay ko pagpatak mo, mulberry.
Papa.
<laughs> Kunin mo yung shampoo. Mag-aalaw na ako malamig.
Okay.
<laughs>
Okay, I'm gonna be back.
Post mo.
No, I'm gonna go my Yan. Hoy, pengi shampoo kasi doon na sa babalwan si Papa. Dali naka-video to. Dali naka-video to. Kuha ka ng shampoo. Dali. Ang kuha ka ng shampoo, ha? Okay, we are gonna go back to my papa. Pa, back! Nasabi ko na, pero tanabin lang. Tanabin.
Kinuha mo dapat ang ano, shampoo. Ang shampoo kunin mo.
Bakit ako?
Dali, abot lang yung head and shoulder. Dali. <laughs> Woo!
Tapos papasok.
Masarap maligo sa swimming pool. Malamig.
Malamig, malamig.
Mainit ang tubig ngayon ah. O yun. Mainit na ang tubig.
Yan nasasarapan ko. Sasakay din ko.
O, huwag ka muna. Tama ka na.
<laughs> Okay.
Masyado naman tutok na yan. Doon ka sa malayo.
<laughs>
Masyado bang tinututok sa akin? Sarap. Ligo. Sa lalim ng puno. Puno ng mulberry.
Malilom pa.
Malilom. Ito ang aking hapunan lagi tuwing hapon. Dito ako nahapon. <laughs>
<laughs> Ganyan, ganyan tayo pag ano, paggising natin.
Hmm.
Ha? Pag scope? Hindi.
Whew.
Pa, you're so bold.
Um,
You're bold.
oh my God.
We blip pa more.
<laughs> Libre pa more.
Hi! Yan!
<laughs>
Wag kahihiyain ka dyan, ate.
Wala ba mag-i-sponsor dyan?
May sponsor dyan ah.
Wala ba magpapa-sponsor dyan? Oh.
Pa-sponsor dito.
Ito yung sponsor ko ngayon, <laughs> Head and Shoulder.
Head and Shoulder. <laughs>
This is my sponsor. Head and Shoulder.
Sponsor niya din yan, Lami King.
Yeah, Lomi King. Yan ang mga sponsor ko eh.
Hoy, sponsor.
Ito na rin ako magsashampoo. Woo!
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 <laughs> So can I put the water in your head? Look how bald is Papa. Di mo ang buhok ni Papa? Di mo ang buhok ni Papa? Oh?
No!
<laughs>
Don't!
I'll get the water if you think. <laughs> If you think.
Go away, Dane.
Look at your hair. Look at his hair.
Move forward.
<laughs> Move forward.
Don't be too close to me. I'm so cold.
<laughs>
Oh, I feel cold.
Ayan nangyari sa akin eh.
Woo!
Pero nachichill ako. Chill na chill.
Ang lamig. Mamaya ako tutuloy ito sa banyo. Mas masarap yata sa banyo.
<laughs>
Ang lamig dito sa labas. Kinikilabutan ako. Ang lamig. Nasaan ang, <laughs> nasaan ang tubig? Yun.
Oh my God.
Oh my God.
Yan nangyayari sa buhok ni Papa.
Dito ako mag...
Liligo twenty-four hours.
Nilalabhan ko lang po ang aking sarili dito ha.
<laughs>
Hindi po ito, hindi po ito panliligo. Paglalaba po ito. Ay, tubal. <laughs> Tubal po ang aking katawan. Tubal.
Tuba.
Kaya kailangan laban.
<laughs>
Pag sa banyo, doon ako liligo. Pag dito sa sa tub,
Tab. <laughs>
naglalaba pa lang po ako ng aking sarili.
No.
Natatawa ko siya, bro. Pa, kaya ng teeth mo. Di mo ang teeth ni Papa. And yellow. Di yan natutubrush. <laughs>
No. I brush my teeth three times a day.
Di mo ang teeth ko.
Oh, wala. Paano makikita? Wala.
Wala. Hard na upuan ko.
Oh, post mo muna anak yan.
Hala, ayoko.
Post mo muna. Ilang minutes na yata eh.
Ito is. Ano na to?
How many minutes? May I see? Oh, stop mo muna.
Say bye.
Bye-bye na. Nilalamig na ako. Tapos na akong, tapos na akong maglaba.
Lilig.
Okay, bye.
Bye.